Alright. Usec, uh, paano, paano mag-gauge ng D I L G, ng Department of Interior and Local Government, itong mga pagbabagong ito tungo dito sa Bagong Pilipinas? Paano ninyo mamomonitor ito? May monitoring mechanism ba tayo para masiguro na itong mga direktibang ito sa ilalim ng Bagong Pilipinas, eh, napapatupad?
Laya, ah, tulad dito sa Kalinisan Project, lahat naman ng mga programa ng D I L G may kaakibat na monitoring and evaluation at yung mga iba, meron nga tayong mga incentives and performance audit na tinatawag natin para lang makikita natin ang, um, the difference ng performance nung last year, uh, ngayong year, or for the future, something like that. We really need to set standards, uh, Sir Ray. And, uh, uh, dito sa Kalinisan Project, meron tayong monitoring evaluation sa lahat ng mga barangays and L G Us in terms of solid waste, volume, collection, presence of, uh, mga M R F facilities. Uh, sa Kalinisan Project also, i-gauge natin ang community involvement at mga functional na, na solid waste management, uh, councils, okay, or committee. So, may, nilalagyan naman natin ng mga indicators, performance indicators ang bawat, um, programa natin. So, for example, sa mga infrastructure naman natin, yung kanilang, ah, accountability in terms of, ah, time, time, timeline ng pagpapatupad, the quality ng pagpapatupad, tapos yung, um, reklamo ng mga tao kung kokonti na, bumababa na ba, ay mga indicators na wow, at least kahit papaano, meron yung mga sinimulan natin ay nag-i-improve.